Ito na oh. Oh, off ramp. Andun ang Fajardo Street. Iyan ang on ramp sa Fajardo Street. Pumaling doon, oh. Hindi siya diretso. Giba rin to mga kabayan, tong footbridge. Ayan, oh. Yung lapit niya lang sa ano eh, sa mga gigibay mga bahay. Ito lang oh. Ayan. Nandun ang Loyola Street. Ito naman ang i-update natin. Itong ginagawa sa Loyola Street. Meron ding gibaan pa dito. Ayan. Loyola Railroad Crossing. España Station. Dami sumasakay pa naman ano. Grabe. 2 linggo na lang wala na PNR. And ayan na pala oh. Antipolo Street. Ito na yung off-ramp. Tingnan natin. Ayan oh. Ang taas ng mga barriers. Ang dami mga gumagawa. Mga NLEX workers. Ayan oh, nakaporma na yung off-ramp sa Antipolo Street. Sa Loyola Street. Ito, nagkagibaan. Kabayan. Ito naman sa kanan, papuntang España Boulevard. Ayan. Walang gibaan ngayon. Semento pa rin halos. Natigil ang gibaan. Yun, nandun na yung España Boulevard.
Ito na. Oh, off ramp. Andun ang Fajardo Street. Puntahan natin doon sa Fajardo Street. Ito, lumusot lang tayo ng San Diego Street papunta dito sa Fajardo Street. Tingnan natin. Hindi pa naayos yung mga nasa gilid, sa ilalim. Ito, meron ano dito, on ramp sa Fajardo Street. Ah, nakaliko. Dito nakalihis. Ito. Hindi siya papunta dito sa ilalim. Ayan. Hindi dito. Lumiko ang on ramp. Buo na. Isang truck lang ang nadadaanan, ginagamit. Magsasarado pa. Kaya hindi pa maayos. Ito na yung right of way ng PNR. Yan, ganyan kalawak talaga. Palagay ko kasama pa tong Algeciras Street. Pero naging ano na, naging kalsada na. Yan. Pati Antipolo Street, PNR, Cross siguro dati yan. Napakalapit lang. Yan. Ganito pala talaga kalapad ang ano, no? Right of way ng PNR kung walang mga bahay. Ayan. Iyan ang on ramp sa Fajardo Street.
Pumaling doon, oh. Hindi siya diretso. Sa Algeciras Street na uli tayo. Ayan. Ayan. Sa kanan, no? Papunta ng Ramon Magsaysay off-ramp. Ayan. Tingnan nyo mga kabayan, no? Wala nang space, walang mga playground. Ayan, yung gilid ng kalsada, nagiging laruan na ng mga bata. Diba? Kasi sa kahabaan kasi ng kalsada, sana merong mga parke, playground. Wala akong makikita ano dito eh. Pwedeng pasyalan, laruan ng mga bata, diba? Sa ibang bansa, ganun, merong mga maliliit na parke. Ito na ulit tayo, Loyola Cross Street. Yan, may ano dito, full court na basketball court. Yun, sa kanan natin ng PNR España Station. Ay mga naghihintay. Ayun, may dumaan. Ang dami mga ano dito, street dwellers. Yan. Ang dami mga kalye sa Maynila, no, na mga street dwellers. Ayan. Ayun, mga nagbabaan. Sana ano nito? Ang labas. Sarado na dito. Ay, dito na lang sa gilid. Ito na, oh. España Boulevard na to.
Hindi pa rin maayos yung ilalim. Sarado. Sarado pa rin ang Antipolo Street. Hindi pa umaabot dito yung paggiba ng mga bahay. Marami-rami pa. Ano kaya itong footbridge? Baka gibain din to ah. Ayan. Giba rin to mga kabayan, itong footbridge. Ayan oh. Yung lapit niya lang sa ano eh, sa mga gigibay mga bahay. Ito lang oh. Ayan. Nandun ang Loyola Street. Ayan, giba pati mga bahay dito. Ayan oh. Sa pool to. Yung hagdan. Baka ililipat to. No. Ayan, sa pool ano. The footbridge. Kakaroon na siguro ng ano dito, ng pedestrian crossing. Yan, baka magkaroon dito. Pag giniba yung footbridge. Oh, mawawala na rin ang ano dito, ng mga tren. Pag ginawa na yung PNR NSCR, wala namang mga sign, marka ng PNR NSCR. Wala. Wala pang marka. Ayan, ang update natin sa España Boulevard. NLEX-SLEX Connector Road. Subscribe na kayo mga kabayan kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Subscribe, like, comment, share. Maraming salamat po ulit sa pagsama. Ayan, at panonood at pagsuporta. Ito yung napakalaking Algeciras Water Reservoir.
Blue na blue. Yan oh. Ayan, papunta ng ano, ng Ramon Magsaysay, yung off-ramp. Ito naman mga kabayan, pabalik na tayo ng G. Tuason Street. O balik-balik. Yun, may ginagawa pala itong toll booth. Yun oh. Ngayon ko lang nakikita to. Ayan. Nasa pagitan siya ng ano eh, ng Honrades Street. Ayan oh. Puro mga trusses. Meron mga basketball courts. Ayan, buo na oh. Mga nakaabang yung mga pipes. Honrades na. Honrades Street. Ito na oh. Diba? Oh, ayan, yung mga street dwellers. Mga dumadaan. Ayan oh.